Hello guys! Magandang araw. So guys, dahil hindi ako makakanta ngayon, meron na lang ako i-share sa inyo guys. So yun nga na, dahil nasira yung ating pangkanta. Marami po akong ano, nakikitang mga uh, nagbi-video, gumagawa sila ng video nila. Minsan, hindi natin maiwasan pag lumabas tayo. Uh, gusto natin i-video yung mga tanawin or kung na- nakasakay tayo sa sasakyan. Tapos, pagdating natin sa bahay, i-upload natin or kahit nasa labas pa tayo, i-upload natin kahit hindi natin uh, uh, na-edit. Mas maganda guys, i-edit nyo para hindi siya para hindi siya magalaw. Ang gawin nyo guys, i-edit nyo sa CapCut. Tapos, meron dun guys, para hindi magalaw, pindutin nyo guys yung stabilize. So, dun mo makikita guys, basta makikita nyo dun sa baba ng CapCut, yung stabilize. Tapos, ilagay nyo sa pinaka, uh, i-on nyo, ganun, pakanan, pakanan, ganun. Para maganda guys yung video nyo, hindi siya magalaw. So, yun. Ganun ang ginagawa ko minsan kasi syempre minsan gusto ko mag-video sa labas. Kasi sayang yung paglabas natin, di po ba? So, yun, mapapayo ko sa inyo mga bagong content creator. So, syempre, nagiging creative tayo eh. Gusto natin gumawa ng mga i-content natin. So, syempre, sa kagustuhan natin i-upload agad, ganun na nangyayari. So, yun eh, isang uh, tulong lang para sa mga nag-uumpisa pa lamang na mag-content uh, creator para hindi hindi nyo, hindi masayang mga video nyo guys. Yun. So, yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat ng mga nagpo-follow sa akin, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all guys.